Dahil nagtagumpay ang housemates sa kanilang Disneyland tasks, isang magandang balita ang ibinigay ni Kuya.
Si Kuya. Hello po?
Housemates,
Ay, Kuya!
Kuya!
kamusta kayo?
Ah.
Okay lang po, masaya.
Nikko, nag-enjoy ka naman.
Opo, pero bitin pa po, Kuya. Gusto ko, marami pa po kasing rides dito na pwede naming subukan.
Nikko, Mccoy, Elisse, at Maymay. Dahil nakagawa na kayo ng mga masasayang alaala kasama ang isa't isa, panahon na para gawin pa itong mas espesyal. Nikko, nasa nagdaang linggo, ikaw yung hinirang ng mga nakararaming housemates bilang most valuable housemate. Lingid sa iyong kaalaman ay nagkaroon ako ng kasunduan kina Maymay, Mccoy at Elisse na kapag magawa ninyo ang mga hamon sa inyong adventure na inihanda ko, isang sorpresa ang kanilang maibibigay sa iyo. Gusto kong malaman mo na sila ay nagtagumpay. Kaya Nikko, Nikko, lumingon ka sa iyong likuran.
Ay! Ay, din! Ah! Kiss mo ko? Kiss mo ko. Kiss mo, Daddy. Hmm. Hi ka sa kanila. Sweet girl, thank you po. Kuya, maraming maraming salamat po.
Nikko,
Kuya.
labis kong ikinatutuwa na magkasama na kayo ng iyong anak.
Yeah!
Kuya, maraming maraming salamat po.
Alam ko kung gaano kahalaga para sa iyo ang sandaling ito. Kung kaya, gamitin mo ang pagkakataon na ipinagkaloob ko upang makapiling ang iyong anak. Mula sa sandaling ito hanggang sa oras na itatakda ko.
Opo, Kuya. Excited siya maglakad. Ha?
Pareho silang dalawa.